Ay, mga estudyante yan kang Isnaw, oh. Yan na naman sana, Isnaw na naman ang maurag. <laughs> Oh, sabay kamo. Oh, para tirindog lang. Magpa-video man kamo, oh. Yay! <laughs> Oh, yan sana niya kami digdi sa luwas. Yan, tabangan ta na si, ayan, utility, ta haluin matapos. Ayan, oh. Ayaw pang pintor. Kita na lang. So, okay, oro ni ang gigibohon, no? Okay, so nahiling nindo ini, ano, dai ta naabot duman. So, ang gigibohon ta, nahiling nindo ini. Dai man kaipuhan na, ano yan, as in, grinder nindong maray. Ano? So, ang kaipuhan lang is linigan, mahali ang kalawang. Ano po, kasi mamasilyahon man yan. Iyo po, magpantay lang ning kadikit. Kasi pagka pinantay nindong maray, mawara na si kusog, ano? So, ang gigibohon ta lang is lilinisan ta. So, ang mainot, grinder. Pagkatapos ni grinder, si buffing. Si may kapot na buffing, si may kapot na buffing. Yan, si may kapot na buffing, iyo ang masunod sa grinder. So, pasiring na kita duman, ano? Tapos, pagkatapos ni buffing, si pintura. So, si pintura niya on digdi, ano? Tapos, pasiring lang kita duman. Ayan po. Tapos, paghalaba na ang satuyang extension, so, balik kita digdi, ano? So, at least, ngunyan na hapon, ang objectives ta, ano lang, pirang oras lang kita digdi ta mainit, ano? Kaya dadali-dalian ta, di kita maparatirindog. Ayan po. So, ang pintura pati, na-thinner ta na yan. So, dapat maubos ta yan. Ano po? So, medyo bibilisan tang kadikit, okay?
Yes, sir.
Okay, so sige na, pwede na mag-ano ha, dai mag-aranot ta ang mata. O, si mga bystander, si pintura, i-secure muna digdi sa laog. Ayo. O, sige na. So yan, isa sa mga ano nila, ayan, engagement. Yan, talagang totoong trabaho na, oh, ayan. Gagawa sila ng, kikini sila, ayan. Pipinturahan kasi natin to, guys. So yan ang mga estudyante natin. Oh. Si Kuya Koy. Kuya Koy. <laughs> So, ayan, mga estudyante na po yan sa ano, building. Kaya pipinturahan ta. Pirang taon na kaya yan? Di pa natatapos.
So, arog kaiyan tabi kadipisil ang trabaho kang sarong welder. Oh. Pagka warong weldingon, pintura. Ayan. So, parte yan kang ano, soft skill kang sarong welder. Ayan, oh. Nagbabrush, tatanggalon ninda ang kalawang. Tanganing pag tigpinturahan, medyo magayon man. Ano? Ayan, oh. So, medyo mainito na, guys. Ayan, oh. Ayan, oh.
Hi, guys.
Ayan, ayan. So, nagano da? Mga pampambakal. Pag ano na, pag tig-subscribe na kita kang kadakol. So, sana mag-abot naman si samuyang supply. Ta mayo kaming supply, guys. Yan. Nagpaparatsaga-tsaga lang. So, maray na sana ta may gibohon. Kaya lang, iyan na ngani, nauubos ang oras nila. Mga scholar sinda, guys. So, saro sa mga activity na pinapagibo ta, arog kani, mga engagement, yan. Kasabay sa, ano ninda, sa course ninda, although dai naman kasabay sa TR, pero sakuya, as part of their activities, yan, pinapasabay ko sainda na at least igwa sinda ning, ano yan, engagement sa totoong trabaho, yan. Itong talagang, ano yan, ginagawa sa welding. Yan. So, yan ang mga ginigibo nila. Ano?
Sir, ano, sir, oh?
Ano da? Ano? Oh, ay, Kuya Akoy na naman yun eh. Trabaho, trabaho, trabaho. Trabaho, trabaho. Oh. Mga nagtatrabaho. O, yan si Akla. Akla!
Ganito, how to demonstrate How to use this.
Sige. How to use it. Arog pala niya kan. O yan, o. Dikit na oras na sana, guys. Matatapos na kita.
Mga alas 12.
Dali. Yes, very good.
Okay lang, ginawa pa kami ha.
Iyo. O, yan, guys. Aki ta yan. So, ayan, guys. Mo, mo, mo. So, bukas naman. So, yan lang ang natrabaho nila ngayon. Kasi ito, di ko na muna ang ano, pinagawa, mapagod. Matagal. Ngayon, gagawin natin is tatanggalin muna ang kalawang, tapos pintura. Yun na muna ang assignment natin. Kasi kinalawang na masyado. Tapos, yun. I-ano natin, dadalihin, saka natin dadalihin. Ayan. So, dapat kasi, ito, dapat pala ang strategy natin is gagrinder na natin doon pa lang sa, ano, para sa Sa shop para hindi kita masyado ang winildingan kasi pangit tingnan, no? Pero anyway, yan. Yung mga trabahador na lang ang magpi-finish niyan. So, ang objective lang natin is magkaroon ng pintura ng konti, tapos medyo makinis, malinis. Kasi hindi pa naman sila dyan nakakapag-ano, nakakapagtapos. Ayan. Saka na yan gagawin natin. So, may klase kasi tayo, guys. So, kinukuha lang natin yung konting oras ng mga estudyante. Tapos, patrabahuin natin ng konti dito. So, bukas naman kasi mainit na. So, ayan. And sana matapos na bago magtapos din sila kasi pag-graduate na din ng mga estudyante natin. Ayan. So, ayan guys. Bukas naman. Bye!